Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit.
Hello, si Miss Ito. Ito na ang kaganapan sa aming sinakulo na ginaganap po sa Rosario, Pasig City tuwing mahal na araw. At ito ang second day ng aming pagtatanghal. Kami po ang Samahang Bagong Silang. Guys, sa mga nagtatanong, ako po ay ang narrator o tagapagsalita, storyteller ng samahang ito. At iyan po yung script ko. Sobrang ginawa ko po yan, dinagdagan ko yan. At it, ganito ako mag-narrate.
At sa isang babaeng inaagasan ng tugon na ang nagpagaling lamang ay ang paniniwala nito sa ating tagapagligtas. Sa ating modernong panahon, marami sa atin ang naniniwala sa himala. Himala na hindi maipaliwanag ng kung anuman sa atin. Tanging si Jesus ang dahilan ng mga ito.
Taon-taon, ang daming nagdo-donate sa amin ng pagkain, nagpapakain, ang daming nagbibigay ng financial support, at ang dami ring sumusuporta. Dami-daming tao, sobra. At dito po sa tech booth, kasama ko ang sounds director, ang light director, ang aming music and D J, at lahat po ng involved. Ayan ang mga gamit namin. Sobra po talagang committed kaming lahat dito. At napakadami, nakita niyo yan, sobrang dami, O A.
Samantalang ikaw na Panginoon ay ang aking puso na naaabang ng malawis. Kaya minamahal ko Ama, walang hanggang yabang ito'y lobo na. Ako po'y tumatay.
Niloko ang halikan at tuluyang yakapin siya si Jesus ng Nazaret.
O aking mga kasama, sino ang inyong pinipita?
Si Jesus Nazareno!
Ako nga ang pakay ninyo.
Anong nangyayari sa inyo? Akala ko ba'y matatapang kayo? Mas ating pinag-usapan.
Sino talaga ang inyong pinipita? Jesus Nazareno! Ako nga ang pakay ninyo. Ang Nazareno ng inyong pita. Yung ola, nasa inyo talaga. Ina. Datapot ang hiling ko at inoola sa inyo ay ang mga kasama ko rito.
Marco! Ano bang hinihintay? Sabi niya yan!
Taksil ka ako dyan! Ah! Ah! Ano Petro? Isang na naman sabi mo! Huwag bumubuo dito! Ang pagkamatay ng tao ay papatayin din totoo! Ako po'y tumatalima. Sa utos ng lahat na.
Marco, magbangon ka.
Ako bang sino nung tinatalo?
Ang, ang pagkakadakip kay Jesus ay hudyat ng nalalapit niyang pagharian.
Sa mga nagtatanong kung ilang taon na ako dito sa Samahang Bagong Silang, twenty-three years po. At wala po akong absent, wala po akong year na hindi pumupunta. Commitment ko na po talaga siya o panata. Marami po kami, yung mga kabatch ko na hanggang ngayon, eh namamanata po sa Samahang Bagong Silang.
Marta.
Yung mga bago, yung mga kabataan ngayon na bagong sali o bagong miyembro, nakakatuwa kasi ang gagaling nila. Ang gagaling nilang umarte. Hindi lang mga actors, lahat sa harap at likod ng entabladong ito, director, officers, actors, propsman, makeup artists, lahat kami ay namamanata tuwing Holy Week.
Hindi.
Mas abangan bukas sa huling araw sa mga mas umiinit na eksena sa buhay ni Jesucristo sa huling araw ng aming paglabas sa pagpapatuloy ng Golgotha!
Maraming maraming salamat po, Barangay Rosario, sa aming second day success lahat. Sa mga kaibigan na nandito, thank you, thank you, thank you. Thank you guys, salamat po. We, we are all serving the Lord. Thank you so much. Sa live, maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Good job. Hanggang muli po, isang magandang gabi sa Samahang Bagong Silang twenty twenty-four. Magandang gabi po. See you po tomorrow. Bye-bye. This has been your favorite Hello to Miss Ada. Guys, bukas nood kayo ha. Last day na yung bukas. Di ba? Ganda bangs ko. Hello to Miss Ada. I'm the narrator. Hello.
After lumabas, meron kaming comment and feedback sa lahat ng mga acting nila. At guys, bukas, linggo ng pagkabuhay or mamaya, last day namin, nood kayo. Hollywood si Miss Ita. Ito yung mahal na araw para sa akin. Mahal na araw kasi mahal, mahal ko itong banal na linggo na to. Kasi sobrang dami kong ginagawang papuri para sa Panginoon natin. Ito yung pagbalik ko ng favor sa Kanya. Kami ay instrument lamang. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay panata ko for twenty-three years na, kasama po ang aming samahan. Ito ang Samahang Bagong Silang.
Ah, sa totoo lang, sobrang nakakapagod, nakaka-stress, nakakawala ng energy. Pero kapag nakita mo yung mga tao na ang dami-daming nanonood, yung mga taong nagbibigay ng reaksyon, nagbibigay ng feedback, umiiyak, tumatawa, namamangha, naluluha, nagbibigay ng iba't ibang komento tungkol sa palabas, sobra pong yun po ang dahilan kung bakit kami may ganito. Kasi gusto naming i-touch yung puso nila, ipaalala muli yung pagpapahirap, pagpapakasakit ng ating Panginoon na kahit anong problema nila, kahit anong problema natin, feeling natin sobrang down na down tayo, ang dami nating problema sa pamilya, marami tayong problema sa sarili natin, sa trabaho natin, sa karelasyon natin, sa bahay, lahat ng bayarin, expenses, kaaway, mga naninira, mga inabuso tayo, yung kabaitan natin, mga nagnakaw, problema sa bansa natin.
Natin.
Guys,
Sambahin ang mahal na hari! Ang iyong sentro. Sambahin ang mahal na hari! Kaibigan Flavio, lumuluha pa rin ang anak ng alipin ito. Ano ba ang kulang sa kanya? Sige, gawan! Kumuha kayo ng dali! Kabagay na bagay lamang sa anak ng alipin ito!
Ayan na maganda yan.
Sa bagay, Jesus, nasisira na rin lamang ang ulo mo sa pagsasabi mong ikaw ay isang anak ng Diyos. Bubutasin ko na ng tuluyan ang ulo mo.
Kayo! Kayo! Mga laman ng langit at lupa! Ipagbuti ninyo kayo! Ang kanyang kadakilaan! Sambahin niyo, mahal na hari! Mahal na hari! Sambahin, mahal na hari! Mahal na hari! Sambahin! Sambahin niyo, mahal na hari! Mahal na hari!
Lahat ng ito ay hindi natin madadala. Lahat ng ito may kasagutan. Lahat ng ito panandalian lamang. Lahat ng ito ibibigay sa atin. Parte yan ng buhay natin, yung pagsubok at problema na yan. Hindi ibibigay ng Panginoon yan sa atin kung hindi natin kaya yan. Ang dapat lang natin gawin ay isuko natin lahat ng problema natin sa Panginoong Jesus. Humingi tayo ng tawad, gumawa tayo ng mabuti, gumawa tayo ng um, mas naaayon sa ating sarili, maging kontento tayo, tumulong sa kapwa. Tsaka, guys, mind your own business. Mind your own business kasi unahin mo munang mahalin yung sarili mo, unahin mo muna yung pamilya mo bago ka sumawsaw sa problema ng iba. Kapag naayos mo na yung problema mo sa sarili mo at pamilya mo, now that's the time pwede ka nang lumabas, pwede ka nang uh, makipagkapwa-tao. Ang hirap kasi sa ating lahat na feeling natin kapag, alam mo yon, yung lagi tayong nagrereklamo, ito lang yung binigay sa atin ni Lord, bakit ganito yung buhay natin? Guys, na may mas malaking binibigay si Lord every day. Ang laki-laki, huge blessing. And that is the moment that we wake up because we're still alive. Diba? Sobrang ang daming reason why we need to say thank you at gawin natin in action yung ating pagpapasalamat dahil binibigyan niya tayo ng laging malaking chance every day to live, to continue, to pursue our dream, to move on, to stand up, and, you know, face the challenge, and alam mo yon, magpakatao tayo. Honestly, ang dami kong sinabi. Pero paano ba, paano ba ang balik sa akin ito? Bakit ako namamanata for twenty-three years? Kung alam nyo lang guys, ang buhay ko, ako ay laging nasa Puerto Galera at nasa out of town kasama ng mga kaibigan ko. Pero the reason why I stayed for twenty-three years, hindi dahil may, nag- may nagkasakit sa amin, may nawala sa amin, nagka-problema ako. No. Somebody asked me, at alam kong si God yun, na I need to do this. Kasi bata pa lang po ako, ang dami-dami ko nang sinasalihang sa church, youth encounter, meron din akong sang- sangguniang kabataan dati ha, nung batch ko. Tapos, si Mama Pio, yung aming founder ng Samahang Bagong Silang, sabi niya, pwede ka bang maging makeup artist? Kaya mo bang umarte? Kaya mo bang mag, uh, mag, mag, uh, magpasunod ng mga tao, gumawa ng props, mag-makeup? Ginawa ko lahat yon. At na-bored ako, pero hindi ako nagpadala na ayoko na. Hanggang sa binigyan talaga ako ng tamang position para sa akin, naging narrator po ako. At hanggang ngayon, ganito ako. The reason why na kasa twenty-three years ako, every time na every time na magmamahal na araw, may wish ako. At yung wish ko is pana- laging good health sa family ko, sa work ko. Hindi ako humihiling ng sobra-sobra, basta yung health lang ng family ko. Hindi laging mahal na araw ang sagot ha. Araw-araw dapat. three hundred sixty-five days. Alam natin at huwag tayong kakalimot na may Panginoong Jesus na lagi nandyan, na lagi nakaantabay sa atin kahit anong problema yan. Huwag na huwag kang kakalimot sa Kanya. Kumapit ka sa Kanya. Isurrender mo lahat. Yun lang. Hello to Miss Ito.
Ang damdamin ganyan sana ay laging taglay ng bawat isa, upang ang buhay natin ay lumaging ligtas sa pagdurusa. Ang damdamin ganyan sana ay laging taglay ng bawat isa, upang ang buhay natin ay lumaging ligtas sa pagdurusa. Ang damdamin ganyan sana ay laging taglay ng bawat isa, Mabuhay tayo walang pangamba, ang maligaya.
Hello si Miss Ito.